Tagal-tagal mo pagawa dun, bisa. Pagawa ng tricycle eh, kaya naman. Ang mahal-mahal ng gulong.
Oh, pero napaayos mo.
Oo, napaayos ko naman eh. Anong tagal eh?
Oh, edi, mabuti naman.
Inabot lang ako ng gutom dun eh. Ano ba yun? Oh, ba't kanin lang to? Wala kang nilutong ulam?
Ubus na.
Ha? Ba't tinubusan niyo naman ako?
Hindi, akala ko kasi kumain ka na doon kasi kanina ka pang wala.
Kaya naman ka naman, di mo man lang ako pinagtiran eh.
Eh, sakto lang yung naluto ko nga.
Patay tayo dyan.
At akala ko doon ka kakain sa labas at nang tagal mo doon eh.
Gutom na gutom na pa naman ako. Tapos kanin lang. Ah. Nagtira pa nga, kanin. Diyos ko naman. Wala pang ano dyan, walang Ay, itlog.
Itlog.
Kukulam ko lang kaninang umaga yung itlog. Wala bang iba? Ang kaya naman naman Katerina eh. Wala mo lang ulam dito.
Te, ulam.
Oh.
Uy! Hey! Ulam! Sakto-sakto! Hulog ka ng langit! Ubus na yung ulam dito, nabusan ako nito mga ate. Gutom na gutom na ako, di pa ako nakakain eh.
Ay, tama-tama yan. Masarap po yan.
Ano luto to? Ayos to ah. Bro.
Sinigang na maasim with papaya.
Bango! Sinigang may papaya?
Ano naman?
Ayos to ah. Oo nga. Eh, sakto.
Oh.
Tama-tama to, gutom na gutom na ako eh.
Tama-tama yan dyan sa kanin, no?
Kaya nga. Ako, tikman ko to sa kanin. Masarap to sa kanin. May tikman mo, dali. Sarap.
Ikaw na kumain, gutom ko eh.
Eh, tikman mo nga. Sarap nung luto ni ano ni Kuya. Grabe to.
Sarap yan. Pang-export talaga yan. Oo.
Quality. Panlaban to.
Yun na nga lang yung natitira eh. At gawa ng masarap talaga.
Lambot.
Ubus na.
Tambay muna.
Ang sarap.
Parang di mo...
Ang tubig.
Tama, nabubulunan pa oh.
Kararating ko lang kasi kuya, nagpagawa ko ng tricycle.
Hmm.
Kaya ang tagal doon sa gawa, ang daming papagawa. Nagpapalit ako ng gulong, nabutas na ng hiram eh. Kasi iniwan na lang sa garahe.
Nakakagutom talaga yung ganyan, yung magantay.
Ay kaya nga. Sarap.
Huy, dandahan.
Lambot pati. Lambot pati nung ano.
Sarap na, no? Sabi si, parang hindi mo naman pinapakain yan si asawa mo eh.
Sarap.
Gutom na gutom mo. Buti na lang may tira ako dun sa niluto kong ulam.
Buti naalala mo si Kate. Bigyan.
Oo. <clears throat>
Sarap. Ang busog.
Ano?
Thank you sa ulam ah.
Sulit. Anong thank you?
Ha? Bakit?
Binibinta ko yan.
Binibenta mo ba ito?
Oh, 150. Kasi pag minsan ito nagpapa-order sa akin.
Wala.
Pag may tira, dinadalan ko yan. Pag, sayang naman kung hindi mabibili.
Bayarin.
Wala akong bayad eh. Hindi nga ako nakakain sa labas na.
Bahala ka niyan.
Eh, pandagdag ko sa panggatas yan eh.
Ikaw ang kumain, oh. Oo. Oh, sige.
Oh, yan na nga yung tutubuhin ko eh.
Subukan mo.
Patay tayo nito. Wala nga akong pera dito. Hindi ako nakain.
Akala mo, ah, kain ka ng kain. Akala mo libre, ah.
Akala ko bigay sa iyo. Sabi, hindi, ulam. Ay, Diyos ko, bayaran mo na!
Wala akong mabayad dito.
Hindi.
Hindi ba pwede isa uli ito eh.
Ikaw magbayad.
Naku ba?
Oh, bawas na yan. Eh.
Akala ko na eh.
Bayaran mo yung 150 yan.
Bayaran mo yan. Meron ka dyan.
Oh, Diyos na. Pwede bang utang na lang muna, kuya?
Eh, paano, gagamitin pa, pambili pati ng gatas.
Oh, dali.
Paano ulit ako makakapagluto ng panibagong ano?
Eh, babayaran naman kita bukas. Wala na talaga ako ngayon. Mamasada ako bukas eh.
Eh, sige, kung babayaran mo bukas, doble na yan.
Ay!
Oh, 300 na.
<laughs>
Eh, papangutang ko pa yung ano yan eh.
Ano?
Yung pampupunan ko ulit.
Ano ka?
Sige na, kuya. Bukas babayaran kita. 300.
300 ah.
Oh, may utang ka ngayon.
Oh, kaya, sa susunod ulit, pag meron ulit ako, dala ulit ako dito ah.
<laughs> Oh.
Ito na ako.
<laughs>